Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Robert Tolentino, shoutout kay Robert Dinoy, shoutout kay Henry Swan, at shoutout kay Layamon.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Sa hapagkainan sa palasyo ng pamilyang Ken, naiwan na nakaupo ang tatlo, na sila Master Ken, Yui at Darryl, dahil si Lin ay umalis sa inis sapagkat gusto ng kanyang ama na siya magturo kay Darryl ng mga kasanayan. Sinabi ni Master Ken kay Darryl, "Vin, bilang nakakatandang master ng pamilyang Ken, gusto ko sana matutunan mo ang mga dapat gawin kapag tayo ay nasa panganib, sapagkat ang lahing elfo sa aming pamilya ay madaming naiinggit na ibang elemento. Darating ang araw na kami ay lulusubin ng ibang uri ng elemento dito sa mundo. Binilin kita sa aking anak, dahil alam ko ang anak kong babae ay may taglay na pagiging isang leader ng pangkat balang araw. Kapag ako ay nawala na, at ikaw ang gagamitin ko para lumabas ang kanyang katangian ng pagiging isang leader ng isang pamilya. Ang ugali ng isang leader ay hindi dapat padalos-dalos sa desisyon, at ang katangian na iyon ay meron ang aking anak, pero ang pagiging matiyaga at ay iyon ang wala sa kanya. Kaya ikaw ang una kong ginawang mag-aaral niya, dahil ang pag-iisip ng isang taong tulad mo ay medyo malawak, at minsan ito ay hindi nagagamit ng tama. Sa loob ng 2 araw sana matuto magtiyaga sa'yo ang aking anak. May gusto ako hingiin na favor sa'yo. Sadyain mo hindi pakinggan ang kanyang mga utos, kung meron man siyang ipagawa sa'yo, sundin mo pero ibahin mo ang iyong gagawin," sabi ni Master Ken kay Darryl. Nagulat si Darryl, hindi niya alam kung siya ay matutuwa at malulungkot. Sapagkat ang master ng mga elf ay humingi ng favor sa kanya, pero ang lungkot na katumbas nito, sayang ang 2 araw, para siya makapaglinang ng kanyang kakayahan, gusto ni Darryl na mapabilis ang kanyang paglilinang upang hanapin niya na ang kanyang mga kapatid na sila Dax at Chester. "Sige Master Ken, gagawin ko lahat para matutunan ni Miss Lynn ang pagiging matiyaga sa kanyang nasasakupan." Ngumiti si Master Ken kay Darryl. "Mahusay Vin. Master Ken, pwede ba ako sumama sa kanilang kasanayan? Gusto ko din matuto si Vin ng aking mga teknik. Hinihiling ko na kami ni Miss Lynn ang magturo kay Vin."
Tuldok-tuldok, nagulat si Darryl sa sinabi ni Yui, dahil alam niya ang babae nasa tabi niya ay isa lamang tagapang-asiwa ng palasyo lamang. May ibang kasanayan pala itong si Miss Yui, ano kaya ang kayang niyang gawin? Gusto ko itong makita at malaman, dahil ang isang tulad ni Miss Yui ay isang pambihirang tagapang-asiwa, bulong ni Darryl sa kanyang sarili. Ngumiti si Master Ken. Yui, alam ko maganda ang intensyon mo para kay Vin, ngunit, masyadong maikli ang 2 araw na binigay ko kay Lin at Vin, kailangan makafocus sila sa dapat nilang gawin, kaya sa ngayon hindi muna kita mapagbibigyan sa gusto mo. Nakangiting sabi ni Master Ken kay Yui. Okay lang Master Ken, nauunawaan ko ang ibig mong iparating sa akin. Napakamot sa ulo si Darryl, sayang hindi ko makikita at malalaman kung ano pang kaya gawin ni Miss Yui. Sa kanyang kagandahan may at mahinhin na pananalita. Meron pala itong natatagong teknik, habang iniisip yon ni Darryl. Tinawag siya ni Master Ken. Vin, may ibigay ako sa'yo, gusto ko ikaw ang mag-alaga dito. Nagulat si Darryl at nagtaka. Ano kaya ang ibibigay sa akin at gusto niyang paalaga sa akin, bulong ni Darryl sa kanyang isip. Natuwa at nagagalak si Darryl sa ibibigay ni Master Ken. Iniisip ni Darryl na baka isa itong uri ng Eidolon. Dahil nung nakaraan gabi habang siya ay matutulog nakita niya ang isang nilalang sa ilalim ng kanyang higaan. Alaga ba ni Master Ken ang Eidolon na aking nakita? Napakaswerte ko talaga ngayong araw, dahil nakakita ako di isang lugar na napakaganda na pwede ko paglinangan ng aking spiritual na lakas. At ngayon naman ay bibigyan ako ng isang Eidolon ni Master Ken. Madaling sumagot si Darryl kay Master Ken. Sige, Master Ken, lubos kong tatanggapin at alagaan ko ng husto ang iyong ibibigay sa akin, sabi ni Darryl kay Master Ken. Magaling Vin, halika sumunod ka sa akin. Tumayo si Master Ken sa upuan para umalis. Naglakad si Master Ken papunta sa kanyang silid, at habang si Darryl naman ay sumusunod sa kanyang likuran. Tumungo si Master Ken sa kanyang silid. Nagulat si Darryl sa pinasukan ni Master Ken. Bakit sa silid siya pumasok? Ano ba ang nasa isip nito ni Master Ken, at ano ba talaga ang ibibigay niya sa akin? Baka nga isa itong Eidolon, mahilig pala sa silid ang Eidolon na aking nakita, nakangiting bulong ni Darryl sa kanyang isip. Huminto saglit si Darryl. Vin, halika pumasok ka. Oo Master Ken, nandyan na. Pumasok si Darryl sa silid. At nagulat siya sa sobrang lawak ng silid na ito. Master, kaninong silid ito? Ngumiti si Master Ken, ito ang aking silid, halika umupo ka muna. Tumahimik ang paligid saglit, at nagsalita si Master Ken. Hindi ka ba nagtataka bakit si Lin lang ang aking anak? At ang kilos ng aking anak na babae ay parang isang lalaki.
Tanong ni Master Ken kay Darryl. Alam mo ba may anak akong lalaki? Ito ay nakakatandang kapatid ni Lin. Magkasundo ang dalawa kong anak. Maliit pa lang si Lin noon. Sama-sama na siya lagi sa pagsasanay ng kanyang kapatid na lalaki, kahit na ayaw ko, talagang laging sumusunod si Lin sa kanyang kuya. Mahal na mahal ni Lin ang kanyang kapatid na lalaki. Ang aking anak ay may mahusay na kasanayan, at mapagkakatiwalaan na siya para mamuno para sa aming lahing elf, malungkot na sabi ni Master Ken kay Darryl. Master Ken, nasa na ang iyong anak na lalaki, bakit hindi ko siya nakikita? Hindi sumagot si Master Ken sa tanong ni Darryl. Ngumiti si Darryl kay Master Ken. Siguro Master Ken binigyan mo ito ng special na mission kaya wala siya dito. Tama ba ako, Master Ken? Ilang minuto hindi nagsalita si Master Ken. Napansin ni Darryl na may lungkot sa mata ni Master Ken. Sana nga ganon na lang ang nangyari, Vin. Pero hindi, nung maliit pa lang si Lin. May isang pangyayari dito sa aking nasasakupan. Ilan taon na din ang lumipas. Sinalakay kami ng ibang elemento. Ang Raksha. Nilusob at walang awang pinagpapatay ang iba namin mga kalahi. Ang aking asawa at anak na lalaki ay nasawi sa labanan na iyon. Nakubkob ng mga Raksha ang kalahati ng aking nasasakupan, at nabihayag nila ang ibang mga elf. Pero sa tulong ng aking anak na lalaki at sa lakas nito, nabawi namin ang buo ang aking nasasakupan. Natalo namin ang mga lahing Rakshya at sila ay umatras. Ngunit nasawi ang aking anak na lalaki. Lubos na nagluksa ang buong elf, lalo na kami ni Lin. Dahil nawalan ako ng anak at asawa at si Lin naman, nawalan siya ng isang ina at kapatid. Dahil sa nangyari iyon, nagsumikap si Lin para maging katulad siya ng kanyang kuya, at lagi niyang sinasabi sa akin na handa siya mamatay para ipagtanggol ang aming lahing elf, tulad ng ginawa ng kanyang kapatid na lalaki. Malungkot si Master Ken habang ito ay nagkukwento kay Darryl. Medyo nalungkot din si Darryl. Dahil ang mga Rakshya ay naging malapit din sa kanya sa pamumuno ni Raquel, at lumipas ang mga taon nagbago ang lahat. Ngunit dahil sa pag-aklas ng ibang Rakshya iba na ang namuno dito. At biglang pumasok sa isip ni Darryl ang nangyari sa pamilya nila Zoran na tinuri niya itong pangalawang ama at pamilya, dahil sa paglusob ni Gun ay namatay ito. Ganun pala ang nangyari, Master Ken. Humihingi ako ng patawad sa nangyari sa pamilya mo. Kaya pala ganun na lang magsumikap si Miss Lin sa pagsisanay niya. Ngumiti si Darryl at iniba ang usapan. Oo nga pala, Master Ken. Ano nga pala ang ibibigay mo sakin? Ngumiti si Master Ken. Muntik ko na nakalimutan dahil sa aking pagkukwento ng nakaraan. Lumakad si Master Ken papunta sa isang malaking drawer at binuksan ito, isang halaman ang iniabot kay Darryl. Nagulat si Darryl sa kanyang nakita. Hindi alam ni Darryl kung siya ba ay iiyak. Dahil ang nasa isip niya ay isang eidolon. Isang halaman. Kumamo sa ulo si Darryl at sinabi sa kanyang sarili na nagkamali ako ng aking hinala.
Master Ken, ano ang halaman na ito? Nagtaka din si Darryl dahil ang isang halaman ay dapat ay naaarawan, ngunit ang isa nato ay nasa loob ng kabinet. Napaka-importante ng halaman na ito. Hindi lang isang ordinaryong halaman ang nasa harap mo. Ang halaman na ito ay nagbabunga ng isang elixir. Ang halaman na ito ay isang Almighty Do. Nagulat si Darryl at hindi siya makapaniwala dahil ang halaman na ito ay bumubunga ng isang elixir. Si Darryl ay may kaalaman sa mga elixir at bihasa siya sa paggawa dito. Ngunit ang nasa harap niya ay bumubunga ng isang elixir. Natuwa si Darryl sa kanyang nalaman. Akala ko huminto na ang swerte sa akin ngayon araw. Dahil ang una kong naisip ay isang Eidolon ang ibibigay sa akin ngunit isang halaman pala. Pero ang halaman na ito ay talaga nakakagulat, bulong ni Darryl. Master Ken, pwede ko bang malaman anong uri ng elixir ang bumubunga dito? Nakangiting tanong ni Darryl na may pagkaseryoso. Vin, ang elixir na babunga dyan ay isang pambihira. Ang Almighty Do ay isang uri ng shield. Kahit anong teknik o sandata ay hindi ito tatalab kapag nasa katawan mo ang bunga ng elixir na ito. Lalong lumaki ang tenga ni Darryl sa kanyang narinig. Talagang napakahusay pala talaga ng halaman na ito. Kunwari nagtaka si Darryl. Master Ken, totoo ba na napaka-special ng halaman na ito at ganun ang kaya niyang gawin? Ngumiti si Master Ken. Vin, ang halaman na ito ay napakatagal na sa akin. Ang problema dito sa tagal niya na nasa akin ay hindi pa rin ito bumubunga. Hindi ko alam kung ano ang dapat gawin para lumabas ang sigla nitong halaman nato at mamunga. Napaisip din si Darryl kaya pala, nakakapagtakapansin ko sa halaman na ito ay para bang napakatagal na nito kahit ang size nito ay parang bata pa. Master Ken, mahirap pala magbunga ang halaman na ito. Bakit ibibigay mo pa sa akin ito? Isa lang ako na normal na tao. Hindi ako katulad nyo na may kakayahan at lubos na lakas. Kayo nga Master Ken ay hindi ito napabunga, ako pa kayang isang tao lamang. Sabi ni Darryl kay Master Ken. Hahaha, tumawa si Master Ken kay Darryl. May point ka nga, Vin. Ngunit ang pagkakaalam ko sa mga tao ay magaling sila mag-alaga ng mga halaman. At talaga kaya-kaya nila itong ilabas sa kanyang magandang itsura, tulad ng isang bulaklak. Habang kumakain tayo kanina, pumasok sa isip ko na isang uri mo ang makakapaglabas sa taglay nitong ganda at uri. Kaya sa'yo ko ta binibilin, Vin. Sana ay tanggapin mo, dahil ayoko nang walang isang salita. Sinabi mo sa akin na alagaan mo ta at tatanggapin na bukal sa iyong puso. Napakamot sa ulo si Darryl. Ang matanda na ito ay isa din palang tuso at matandahin. Ngumiti si Darryl kay Master Ken. Sige Master Ken, tatanggapin ko na ang halaman na ito, at pangako. Gagawin ko lahat para ito ay mamunga. Ngumiti at nagpasalamat si Master Ken kay Darryl. Kung ganun Vin, salamat. Salamat din Master Ken. O siya, lumalalim na ang gabi at bumalik ka na sa iyong kubo.
Sige Master Ken, aalis na ako. Si Darryl ay palabas na ng Elf Palace. Nakita niya si Yui na hinahantay siya. Miss Yui, ikaw pala. May ginagawa ka pa ba? Bakit wala ka pa sa iyong silid? May hinihantay ka ba? Tanong ni Darryl kay Yui. Nahiya at namula ang mukha ni Yui. Hindi alam ni Yui ang isasagot niya kay Darryl. Hindi niya kayang sabihin na siya talaga ang inaantay nito. Hindi pa nagtatagal si Darryl sa Elf Palace ngunit parang nagkaroon na ng pagtingin si Yui kay Darryl. Hindi sumagot si Yui. Inulit ni Darryl ang tanong niya. Miss Yui, may inaantay ka ba? Ngumiti si Yui at sinabing, Ginoo, wala naman akong inaantay, gusto ko sana magpaangin sa labas dahil hindi ako dinadalaw ng antok. Ngiting sabi ni Yui. Ganun pala Miss Yui. Halika lumabas tayo at magpaangin, sabi ni Darryl kay Yui. Agad na namula ang mukha ni Yui. At ito ay nagpipigil ng ngiti. Napansin ni Darryl na nahihiya si Yui sa kanyang sinabi. Ngumiti si Darryl at tumawa. Hehe, gusto mo bang mapag-isa Miss Yui? Sige, hindi na kita sasamahan magpaangin, ngiting sabi ni Darryl. Nagulat si Yui sa sinabi ni Darryl at agad itong sumagot. Hindi, hindi okay lang Vin na samahan mo ako. Mas maganda ngang may kasama magpaangin sa labas. Hinayla ni Yui ang mga kamay ni Darryl at mabilis silang lumabas sa Elf Palace. Kabilang panig, sa lumang temple ng demonyo, sila Dax at Chester ay nakaharap sa isang malaking ahas. Dahil sa paggamit ni Chester sa pagoda at nilabas niya ang sinaunang tao na general ay hindi sila natatakot sa ahas na ito, sapagkat ang taglay din lakas ng general mula sa pagoda ay hindi rin pambihirang. Naglaban ang dalawa, lamang ang general sa laban, ang napakalaking ahas ay talagang nasasaktan sa bawat paglusob ng general. Magaling Brother Dax, naisip mo gamitin ang pagoda para sa ahas na yan. At sa tingin ko ay kayang-kaya naman talunin ng lumang general ang malaking ahas na yan. Ngumiti si Chester at sinabi, Oo Brother Dax, buti na lang at sa akin iniwan ito ni Brother Darryl, napakalaking tulong talaga ang pagoda na ito sa atin, lalo na hindi tayo pwede maglabas ng spiritual na lakas natin, dahil kapag ginawa natin iyon, ay maaari tayong matunten ng mga demonyong sundalo. At malalagay tayo sa panganib. Kung nandito lang si Brother Darryl, hindi tayo mahihirapan sa paglaban sa mga lahi ng demonyo lalo na sa kanilang hari. Ilan taon na ang nakalipas na talo ni Brother Darryl ang hari ng mga demonyo na si Gun. Ngunit hindi natin alam na nagkaanak pala ito at ito na ang namumuno sa lahi ng mga demonyo. Mas mabangis at walang awa ang anak ni Gun na ito. Kaya mahihirapan talaga tayo Brother Dax kung tayo dalawa lang ang haharap sa haring demonyo, mahinang sabi ni Chester kay Dax. Tama ka nga Brother Chester, ang ugali ng Gun ay may konting awa pa. Pero ngayon ang bagong hari ng mga demonyo ay sobra sama. Pero alam mo makakaya natin labanan ito, kapag nakuha natin ang spiritual ball.
May tiwalang sabi ni Dax kay Chester. Sa kabilang banda, patuloy na nagpapalitan ng lakas ang babaeng ahas at general. Napansin ni Dax na para bang hindi napapagod ang ahas pero ang sinaunang general ay ramdam na ang pagod. Bakit ganon, Brother Chester? Parang bigla na baliktad. Ang lumang general na ang nahihirapan sa ahas.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!